Besh! <laughs> Baka kaya hindi ka magising sa katotohanan kasi lagi ka nagpupuyat. <laughs> Hello world! <laughs> Isang mapag-refresh ang araw po sa ating lahat. <laughs> Ito na naman muli ang aking kabaklaan para i-refresh ang araw nyo. <laughs> It's so refreshing! Ito ang kailangan natin sa araw-araw. <laughs> To refresh our day, to refresh our mind, body, and soul. <laughs> Para maben- magkaroon tayo ng maintenance sa ating sarili kung paano ba magkaroon ng good vibes every day. <laughs> Mo! <laughs> Welcome back sa Coffee Talks with Lioness. <laughs> You know guys, the best revenge you could ever do to, to your haters is to smile. <laughs> When they keep judging you, make them wonder why you're still smiling. <laughs> At higit sa lahat, i-refresh mo yan. <laughs> Para naman ma-refresh sila sa kaiisip sa'yo. <laughs> Napakasakit ko yan. Besh! <laughs> Baka kaya hindi ka magising sa katotohanan kasi lagi ka nagpupuyat. <laughs> Minsan sa buhay natin, Besh, kailangan natin i-refresh ang ating pagod na katawan. Parang computer lang yan. Pag alam mo nagahang, nagahang, walang internet connection, low connection ng internet, eh restart mo yan. <laughs> Malay mo, magising ka na sa katotohanan <laughs> na walang sayo. <laughs> Dahil ang totoo, <laughs> ang sayo <laughs> ay wala pa. <laughs> Saka alam mo, Besh, alam mo, pinakamahirap sa atin, sa'yo pala. <laughs> Sa sobrang dami ng memes mo ngayon, araw-araw, nakikita ko sa feeds ko. Ikaw pa rin, ikaw pa rin pala ang namimiss. <laughs> Ikaw pa rin pala ang namimiss. <laughs> Ng ex mo. Sabi ko nga sa'yo, Besh, kailangan mong i-refresh ang buong katawan mo at pag-iisip mo. <laughs> Lagi mo sinasabi sa akin, paano kayo magiging together? Eh, kung hindi mo alam kung paano to, kung, kung on how to get hair, you should know on how to get hair. Saka mo sabihin ngayon kung paano kayo magiging together. <laughs> And refresh na yan! <laughs> Mukha mo! <laughs> Yes! Alam mo bang wala akong laban sa pagalingan sa'yo? Pabilisan na lang magalit. Pero, Diyos ko! Huwag naman lutang sa umaga! <laughs> Huwag mabatrip sa tanghali! Huwag mag-overthink sa gabi! <laughs> Mabilis ka niyang papangit! Di ba sabi ko sa'yo? Kailangan mo lang i-refresh yan. Kasi pag looking fresh ka, nakaka-good vibe sa araw mo. Kahit hindi ka kagandahan, feeling mo maganda ka. <laughs> Parang ako. Diba? Feeling masyado. Feeling irang maganda. Feeling fresh. Kasi, rinirefresh ko ang aking sarili sa mga bagay-bagay. O diba? Ino-overthink ko palagi na maganda ako. <laughs> Ayan po ang ating hugot for today's coffee vlog. O diba? Refreshing. It's so refreshing! Having my coffee, my mocha, my mochaccino. Mukha mo! <laughs> Kaya yan lamang po ang masasabi ng aking kabaklaan. Ituloy-tuloy nyo lang yan, guys. So alam niyo na kung paano i-reset at i-restart at i-refresh ang inyong sarili pagka alam mong hindi mo na kaya. <laughs> Huwag magtapang-tapangan at higit sa lahat, huwag magaling-galingan at ipakita na, na, na kahit lantay gulay ka na, ay kaya mo pa rin. Matuto mag-refresh tulad ko, naka-makeup. O di ba? Naka-makeup. Feeling refreshing kasi yan. <laughs> At dyan po, tinatapos ni Leonus ang kanyang kabaklaan for today's coffee vlog. Hanggang sa susunod pong muli, maraming salamat po sa lahat ng mga nakikiapid at makikiapid sa aking kabaklaang tunay. At sa, syempre, sa lahat sa nagpa- nagpa-star ng aking kabaklaan. Much love! Mega love shout out to all!